Ang, ang kailangan ng Pilipinas, mga matatalinong tao. Hindi nila kailangan na bibigyan mo silang pera. Bukas wala na naman pera. Bibigyan mo pagkain, bukas gutom na naman. Ano pakinabang ngayon yung mga pinagtutulong ninyo? Tulong ba talaga yan o sustento na lang sa kapritsyo and you fucking make yourself feel good about it? Akala mo maganda yung ginagawa mo? Nakita ko sa Tondo yun eh. Nakita ko sa Tondo, namimigay ng pagkain doon, linggo-linggo. Linggo-linggo, umaasa silang may libreng pagkain. Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong...
Mga uh, message mo lang sa aming mga ano na palisaw-lisaw na dito may pera pero walang ano, walang mag-isa pa rin yung feeling.
Kung ako, ito suggestion ko, kung maaari sana, sana dumami mga katulad ninyong nagsasalita sa social media. Kasi kailangan ng mundo inputs ninyo, brother. Kayo na yung mga legit pagdating sa paggawa ng pera eh. Diba? Nakikiusap nga ako sa inyo eh. Kung may pera kayo, sana kayo yung mag-vlog. Hindi mga putang inang yayabang-yabang ng mga kotse nila, ng mga bahay nila, mansion nila, travel nila. Sana kayo yung mag-vlog para marinig ng mga tao kung paano talaga totoong gumawa ng pera na hindi ang dahilan kung bakit ka gumagawa ng pera eh para yung kapwa-tao mo ibigay yung pera nila sa bulsa mo. Kasi ang daming, ang daming tao diretsahan nagsasalita sa internet para ibigay nila yung pera nila dun sa mga influencer na yun eh. Diretsahan, ganid ang maraming influencer. Sobrang ganid nila. Kahit panluloko ng kapwa, isipin mo kung gaano karaming tao yung nagre-reverberate nung sinasabi ni M J Lopez na yung pan-tuition fee mo, ipang-business mo na lang. Sobra naman yan. Pati bata, gusto mong kunin yung pera. Sobra naman yan. Sobra, abuso yan. Isipin mo ngayon kung gaano karami yung influencer na sinasabing hindi na daw kailangan ng kolehiyo.
Walang kabuluhan.
Dumiskarte ka na lang. Nakakasira ng buhay ng kapwa-tao yan. Eh. Napakasama naman ng ugali ninyo. May pera na nga kayo eh. May mansyon na kayo. May magagarang sasakyan na kayo. Ano pa bang gusto nyo? Gusto nyo pang umabot sa level ng Diyos sa sobrang yaman ninyo? Diba? Ako, ito suggestion ko sa inyo, lalo na sa mga mayayaman na wala pa sa social media, wala pang page, gumawa kayong account ninyo, kayo dapat yung napapakinggan. Hindi yung mga putang inang yayabang-yabang lang sa social media ng mga mansion nila, ng mga kotse nila, na narentahan lang naman nila yung kotse nila, kunyari sa kanila. Ang daming ganyan eh. Nandidiri na nga ako eh, nakakadiri, putang ina. Dirin-diri ako sa ganyan. Nagyayabang sila para ibenta yung kung ano man yung binebenta nila. Pa, nagpapakita ka ng lifestyle. Bakit ka nagpapakita ng lifestyle? Para gayahin ka. Ang problema, wala namang means yung audience mo. Ano ngayon ang gagawin? Lalapit sa'yo. Paglapit sa ngayon sa'yo ng audience mo, hihingin mo pera. Tapos sasabihin mo, payayamanin mo sila. Nakakadiri. Nakakadiri talaga. Dirin-diri ako sa ganyan. Panloloko ng kapwa-tao yun eh. Diretsahan lang, panloloko ng kapwa-tao yung ginagawa nila eh. Alam mo naman na hindi na, alam mo naman na hindi lahat ng tao yayaman. 'Di ba? Coming from that perspective na hindi lahat ng tao yayaman, hindi mo dapat pangakuan ng taong payayamanin mo sila. Sobra naman yan, abusado naman kayo. Sobra naman yan.
Yun nga request ko sa inyo, mga mayayaman, mga may pera. Kasi syempre, karamihan sa mga mayayaman, humble na eh. Bumababa na ere mo eh. Kasi nakuha mo na halos lahat ng bagay sa buhay eh. Ang, sag- ang, ang request ko sa inyo, gumastos kayo kahit konting pera. Halaga isang daan libo lang. Bili ka ng camera, bili ka ng ilaw, bili ka ng magandang cellphone. Tapos, di ba, gawin mo yung ginagawa ko. Kung ano man yung bagay na nasa isip mo, napalagay mo dapat ituturo mo sa mga, mga kamag-anak mo, ituro mo na lang sa mga kapwa-tao kasi yung kamag-anak mo, hindi naman nila gusto yan. Ingrato sila, ungrateful sila eh. Pero isipin mo yung dami ng tao na nanghihingi ng karunungan, walang makuha eh. Bakit? Eh, yung mga scammer yung nasa social media eh. Nasa, na, scammer eh. Ang dami nila. Ang, sobrang dami nila, grabe. Kilala ko sila eh. Kilala ko sila personal. Yung iba dyan, tadtad ng utang eh. Para lang iyabang nila yung mga iniyayabang nila. Fake it till you make it ang dating. Nakakadiri na, brad eh. Dirindiri ako eh.
Okey.
Nakakadiri na sobra.
Oo.
Ako, request ko sa inyo, sana kayo yung ano, sana kayo yung magsalita sa social media. Di ba, hindi mo naman kailangan i-flaunt yung negosyo mo. Hindi mo kailangan i-flaunt yung yaman mo. Kasi yung mga iba natatakot, baka kasi ganito, baka kasi ganyan. Hindi. Kung ano lang yung laman ng isip mo, yun lang ang ilabas mo. Wala namang mag-uungkat sa'yo, walang mag-uusisa sa'yo eh. Wala eh. Yung laman lang ng isip mo, yun lang ang ilabas mo para makatulong ka sa kapwa-tao. Tumulong ka naman sa kapwa-tao mo. Ang, ang kailangan ng Pilipinas, mga matatalinong tao, hindi nila kailangan na bibigyan mo silang pera, bukas wala na naman pera. Bibigyan mo pagkain, bukas gutom na naman. Ano pakinabang ngayon yung mga pinagtutulong ninyo? Tulong ba talaga yan o sustento na lang sa kapritsyo and you fucking make yourself feel good about it? Akala mo maganda yung ginagawa mo? Nakita ko sa Tondo yun eh. Nakita ko sa Tondo, namimigay ng pagkain doon, linggo-linggo. Linggo-linggo, umaasa silang may libreng pagkain. Namimigay ng pera doon, linggo-linggo, umaasa sila may libreng pera. Eh ano, tinan mo, eh ano mga basura oh, Quiz R V. O sige, tulungan mo ako, penge pera. Yan, ganyan ang mga script dun sa Tondo. Nung nandun ako, namamasura. Ganyan ang script dun. Ganyan, yan, regular, ganyan. Pengen pera, pengen pera, pengen pera. Puro ganun. Pengen pagkain, pengen pagkain. Bakit? Eh, iba sa kanila, ayaw na magtrabaho. Umasa na lang sa libre. Umasa na lang sa four piece. Iba, nakahilata na lang maghapon. Nakita ko yan dun eh. Ang kailangan ng mga tao, patabain nyo yung utak nila. Bigyan nyo silang idea kung paano sila makakaalagwa mula sa kahirapan. Ha, tinan mo, basura talaga utak ng Kuya R B eh. Ano, tinan mo, aga-aga, ingay mo. Gago, ba't nandito ka kasi? Diba? Ba't nandito ka? Ba't hindi ka na lang mag-scroll up? Alam mo, ulitin ko, Pilipinas, pag bobo ka pa, matuto ka munang manahimik. Huwag kang bumoboses, huwag kang bumoboka. Ganun lang kasimple yun. Matuto ka munang mag-aral, matuto ka munang tumahimik, kasi maniwala ka sa akin, pag inakyat kita rito sa live ko, wala kang masasabi. Sigurado ako sa'yo dyan dahil marami na akong naiangat na katulad mo. Marami na akong naiangat na katulad mo. Follow-up question, brother.
Mm. Wala na brother, salamat.
Gago, di nag-almusal ka ngayon ng mura, no?
Magandang umaga sa'yo brother.
Sige, brother. Galingan mo sa buhay.
<laughs> Salamat, oo, salamat.
Kailangan ka natin. Kailangan ka ng Pilipinas, brother.
Oo.
Sana maka, sana makapagsimula ka na mag-vlogger.
Salamat, brother.
Halos lahat na lang vlogger. Tapos ang pinakamabigat doon, pinakamarami pang vlogger, bobo. Nabubuisit ako eh.
Scammer.
Buti sana kung may taba ng utak man lang namang iskam eh.
Ginagamit yung mukha mo.
Karamihan, bobo. Tignan nyo to, mga ano, mga ano, mga, ano, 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 tignan nyo to. Tapos kukuha lang ng fake na video kung saan man, dinownload nyo lang sa kung saan man. Tapos tignan nyo to, tignan nyo to. Yun na yun. Yun na mismo yun. Tignan nyo to. Yun na yun. Wala mailabas na katabaan ng utak kahit kapraso.
Salamat, brother.
Okay ka na, brother?
Salamat. Ah, okey na ako, brother. Salamat, brother.
Thank you very much, brother. O, tingnan nyo, tumaas viewers.
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.